So hello mga farmers, welcome back sa my YouTube channel for today's vlog. So andito ngayon sa farm namin. So pakita ko sa inyo yung ilog namin dito. Ayan. So grabe, dahil dito itong farm namin ay malapit sa ilog, tabing ilog talaga. Ayan, ingat tayo mga farmers kasi nga dito maraming ahas dito. So marami akong na-encounter dito na mga ahas dati. Ayan mga farmers, oh. Ito yung tabing ilog sa aming area. At grabe ang laki ng kinain. Ayan. So dito, dati may babuyan kami dito. Ayan. Pero kinain na. Ayan, dahil sa laki ng kinain ng ilog, sa lakas ng agos, ayan mga farmers, oh, kinain na dito. So, dahil mga farmers dati, dito yung bahay namin. Ayan. Pero ito ay kinain na sa part na to. Grabe, mas matindi yung baha ngayon. Yung mga saging, wasak din. Giba. Ayan. So may ilan, may natira. Pero mas lamang yung natumba kasi nga sa lakas ng pressure ng tubig dito. Ayan. Grabe, sobrang laki ng kinain ng tubig dito. Ayan o. So kinalkal siya mga farmers dahil sa lakas ng agos from dun papunta dito. Kinakalkal talaga niya. Kaya ganito na siya kalaki. Ayan, ito mga farmers, itong ilog na to, sobrang lalim yan. Yan yung pinakamalalim na uh, ilog dito sa area namin. And maraming takot manisi dyan kasi nga parang may balon siya sa loob. Ayan. And dito mga farmers, marami ding ahas dito. Sa mga sulok-sulok na yan, so hindi mawala ng ahas. Kasi nga, ang daming tumitirang ahas dito, mga cobra. Yan o, lalo pag hinalwat mo yan mga farmers, andyan ang mga ahas. Baka nandyan din sa mga kawayanan. Yan, may mga kaimito kami dito. Prutas, marang, durian. Yan, parang nagiba na rin. So namatay na rin yung isang marang. Ayan. Sayang. Dahil sa ba, mga ka-farmers. Yan. Grabe. So kapag madalas ang pagbaha, tapos tumaas ang tubig, talagang kalkal ang mga harapan ng ilog.
Mga gilid-gilid. Ayan mga farmers, oh. Kaya mas maganda magtanim pa tayo ng maraming kawayan dito sa bawat gilid nito para uh, protection din sa baha. Ayan. And ayan, ito yung kawayan namin. Protection yan sa baha para hindi malakas yung pressure ng buga ng tubig. So diyan bumabangga ang tubig sa kawayan. Pero dito sa amin, dati kasi dito may, may kawayan dito, pero nagiba na rin, naanod na rin dahil sa lakas ng baha. Ayan. Grabe, malapit na dito sa aming palayan. So sana hindi na bumaha sa sunod. Kasi nga kinakain yung mga lupa namin dito. Ayan. So wag naman sana umabot sa aming sakahan dito. Ayan. So meron pa rin namang natira ng mga iilan, mga saging. Ayan. Kaymito, avocado. Ayan. So maraming mga prutas dito mga farmers. Pero naapektuhan din sa baha. Ayan. So yung mga farmers, so nag-update lang po ako sa inyo. Salamat po sa inyong panonood. So don't forget to like, comment, and subscribe. God bless us more. Thank you.